Naduda na ako eh. Nandun na ako eh.
Ha?
Anong gagawin ko? Babalik ko pa dito sa Pilipinas?
Hindi man kita sinasabing pabalikin dito, pero halata na nagsinungaling ka.
Po? Sorry po, sorry po.
Ah, wag mo kaming lokohin dito.
Hindi po, kasi yung una talaga po.
Ha? Baka akala mo kung ano yung ginagawa ni Alice Guo sa committee na ito, kaya mong gawin din.
Ay, hindi po.
Ha?
Pasensya na po ha pag may mali ako na sasagutin.
Pasensya.
Kasi sa totoo lang, yung
You are lying. Shiela, at totoo ba yung sinabi mo kanina na hindi mo alam na ang purpose bakit kayo umalis?
Pa.
Sinabi mo lang na malungkot lang si Alice kaya alis kayo?
Opo. Kapatid ko eh.
Oh, so hindi mo alam na maglayas na pala kayo?
Sumama ko siya talaga. Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Sigurado ka?
Yes.
Tapos hindi mo siya tinanong bakit tayo sasakay ng bangka papuntang Malaysia na may eroplano naman?
Sigurado po ako. Una, hindi siya sabi sa akin na punta Malaysia.
Ha? Oh.
Ang sabi lang siya sa akin, samahan ko siya. May pupuntahan lang.
Tapos, hindi ka nagtanong habang bakit tayo palipat-lipat ng bangka nito? Maliit, lipat ng malaki.
Yun, dun sa ano na, naduda na ako eh. Nandun na ako eh.
Ha?
Anong gagawin ko? Babalik ko pa dito sa Pilipinas?
Hindi man kita sinasabing pabalikin dito, pero halata na nagsinungaling ka.
Po? Sorry po, sorry po.
Ah, wag mo kaming lokohin dito.
Hindi po, kasi yung una talaga po.
Ha? Baka akala mo kung ano yung ginagawa ni Alice Guo sa committee na ito, kaya mong gawin din.
Ay, hindi po.
Ha?
Pasensya na po ha pag may mali ako na sasagutin.
Pasensya.
Kasi sa totoo lang, yung una talaga, hindi ko alam.
You are lying.
Eh, yung lalabas na kami.
Makinig ka, makinig ka. Makinig ka. Ha? Huwag mo kami lokohin dito.
Hindi po.
Ha? Niloloko mo kami.
Hindi po.
Klaro na hindi ka nagtanong sa kapatid mo na bakit kayo magbangka at hating gabi tayo lalayas dito. Tapos sabihin mo sa amin ngayon na hindi mo alam na lalayas na pala kayo ng Pilipinas. Oo. Tell it to the Marines. Huwag mo kami lokohin dito. I will not move for your contempt.
Hindi po.
I will not move for you to be cited in contempt.
Hindi po. Hindi po nilolokohin po.
Ako lang, nagpalabas lang ako ng hinanakit ko dahil parang niloloko mo kami dito sa committee.
Hindi po.
Ha? I am not asking your answer.
Hindi po.
I'm just stating the facts. Ha? Yun lang. Baka akala nyo kaya nyo lukuhin.
Ay, hindi po.
Makinig ka.
Opo.
Baka akala nyo kaya nyo lukuhin lahat ng opisyalis ng gobyerno na kaya mabayaran.
Ay, hindi po.
Ha? Kami dito, hindi kami pwede bayaran. Ha?
Hindi po, hindi po.
Walang pwede magbayad kahit na milyon-milyon yung pera ninyong mga Chinese kayo. Walang makabayad sa amin dito. Kaya huwag mo kami lukuhin.